Yun nga, kung punta naman tayo sa struggles. Kasi 'di ba sa BMX nga kung titignan kayo, meron ka ng ilang gold, nasa 15 gold, ikaw nasa ilan na yung gold mo?
<chuckles> Sa ano kasi yung akin, may naglalaro din ako ng scooter noon kaya napasama na halo BMX.
Oo. Ah, scooter, oo. Iba-iba, oo. Hindi, kung pagsamahin mo, ilan?
Di ko mabilang, siguro mas mataas konti sa kanya din.
Hmm. Mas maano yun, magaling 'to mag-scooter.
Ah, gano'n, oo.
<chuckles>
Oh. Oh, gano'n. So, ibig sabihin sobrang sobrang successful niyo dun sa linya niyo. Sobrang yun ang success, eh, kasi multiple golds, yung iba nga makaswerte ka na makadalawa, tatlong gold ka.
Oo, yun ang daing na din.
Pero mm. Ano naman yung struggles bilang isang Pilipino na BMX rider?
Hmm.
Sa ano, kulang kami ng suporta.
Yun nga, eh.
Facility.
Suporta, yun.
Sa suporta sa facility, tsaka sponsors and all,
Facility.
Opo.
'no?
Yun.
Kasi feeling ko nga kung may gano'n ka ng dami ng gold, panigurado puwedeng-puwede na ipadala sa ibang bansa, eh, 'no? Kaso ang kailangan kasi dun budget din talaga, eh, 'no?
Oo. Budget.
Budget, yun budget talaga
Totoo.
Yun nga, sa ano, may invitation nga ako sa Korea daw.
kailangan.
Hmm.
Paglalaruin ako pag meron ngayon.
Naku, oo. I mean, sana mag-ano 'to, sana magdilang <laughs> anghel 'tong podcast makapanood man lang na suportahan kayo.
Pinag-aayos na ako. Mm.
Kasi sana yun nga ang ano natin, masuportahan talaga yung mga atletang Pinoy sa lahat ng larangan kasi diyan tayo, sabihin natin basketball, hilig natin 'yan, pero talo tayo diyan, eh, kasi sa height pa lang
Oo.
Height.
ano na tayo, eh, oo.
Height pa lang, lugi na.
<laughs>
Pero diyan sa mga ganyang larangan, may advantage, eh, hindi tayo disadvantage. So, dapat talaga nasusuportahan. Ayun nga, kung kunyaring may mga specific na suporta, ayun, kung sa budget, ano man, ano pa yung mga kailangan niyo ba kung sakali?
Ano ba? Yun lang talaga eh, budget
Yung
Yun lang talaga, budget.
lang. Yun lang.
wala ka ng maisip
Budget.
Oo. Yung mga bike niyo talaga sagot niyo pa, wala kayong sponsors ng bike?
na iba, eh.
Ah, meron naman.
Meron, si Boss Arman.
Ah, si Boss Arman.
Ayun.
Ang bait naman Boss Arman.
Shout out. Kay Got to
Saludo.
Shoutout.
Do It, tsaka Scrap Bikes.
Scrap Bikes, shoutout.
<laughs> Ay, parang oo.
<laughs>
Saludo po ako sa inyo, Boss Arman, na tinutulungan niyo sila, oo.
Grabe. O, Vans, sapatos, Vans.
Vans.
Ah, sponsored. Ayun, oo.
To
Nagso-support na rin sa amin.
Oo, pero masaya sana kung gobyerno susuporta, 'no?
Ayun nga eh,
Ayun.
Kasi yung facility talaga.
gobyerno talaga.
Kasi isipin mo nga kung kayo na kayo hanap-hanap lang siguro panigurado ng mga park-park diyan and all.
Mm.
Street. <chuckles>
Oo, street lang talaga na nakaka-achieve kayo ng mga great heights nga diyan sa ginagawa niyo na what if pa pagka masuportahan ng gobyerno, 'di
Street talaga.
Yun, oo, siyempre mas, "Ah, sarap nito puro
ba? I mean
Mm.
bike na lang gagawin ko
Oo,
oo, kasi
din."
gagaling ka pa.
<laughs>
'di ba kung isipin mo kunyari sa skill level niyo tapos nasa ibang bansa, yung iba nga niyan mayayaman na talaga o mga ano na, eh, 'no?
Mayaman na.
Bike lang talaga ginagawa nila.
Ayun naman talaga ako pero hopefully tsaka ano rin siguro, try niyo rin pag-isipan na paano pa ba kayo kikita diyan kasi mga
Mm.
Oo.
sponsorship, sponsorship, puwede niyo ibenta yung sarili niyo sa totoo lang. Marami pa mga may mga brands diyan na hinahanap din yung
Pwede. Hmm.
Oo, yun nga, yung mga ano.
philosophy nung ginagawa niyo.
Oo.
Baka ano lang din, kailangan ring mabenta ito yung ginagawa niyo, yung vlog-vlog. Technically, parang binebenta mo yung sarili mo diyan, eh, oo. Ah, ito naman, kamusta naman yung ano nga, sa magulang niyo naman?
Ah.